Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, baguhin mo kami at gawing tulad sa mga bata. Gawin mo kaming mapagpakumbaba at masunuring gaya ni Jesus, na sa kanyang pagpapakababa ay lubos na sumunod sa iyo hanggang sa kamatayan sa krus. Kaya't siya ay iyong itinaas at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Amen.